Hey, what's up, what's up guys? Ayan, sabi ng mister ko. Makain daw ba ako ng pipino? Pipino ba? Pipino. Itong pipino na to, hinimay-himay ko na. Makikita nyo sa upload ko, uh, picture. Makikita mo yan dyan. Makita nyo yan dyan. So, ito na. <laughs> Hindi daw, hindi daw ako kumakain nito. Eh, kumakain ako nito guys. Pipino, pinapapako lang to. Wala nang balat-balat pa. Mm. Mm. Walang sausawan. Ito lang. Hiniwa-hiwa ko na. O, diba? <clears throat> Kaya ko daw ba kainin yung ganito? Hmm. Kaya ko nga. Ayun yung maniwala talaga si ano, mister ko. Binilhan niya ako ng pipino, dalawang piraso. Ang lalaki. Ganyan. Kala niya siguro di ko totohanin kakainin ko. Kakain talaga ako. Hmm. Maganda sa katawan to. Pipino. Lalo na puro. Walang halong walang halong mga kung ano-ano sausawan. Ganito lang siya. Kainin mo. Napaka, napakalaking tulong to sa katawan. Promise. I-research nyo sa ano, ah, Google. Makikita nyo ang mga benepisyo ng pipino. Paano naman siya? Walang lasa, siyempre walang lasa. Ano, wala siya, matabang lang. Pero malutong. Wala siyang lasa. Ano lang, parang may tubig lang siya. Parang may tubig lang. Matubig lang siya. Hmm. Ang lasa niya is, ano, hindi ko ma-explain. <laughs> Basta parang tubig lang. Sarap. Himay-himay ko lang. Matabang lang siya, matabang. Pero, mas mainam ang ganito kaysa haluan mo ng mga sausawan-sausawan. Maganda yung ganito lang. Ganyan ko lang. Hindi ko na, hindi ko na binalatan. Sarap. Masarap matabang. <laughs> Paano naging, paano naging masarap kung matabang? May ganun yun.
Shout out sa mga hindi kumakain nito. Ang sarap, ang sarap din ito ilagay sa sausawan. Sausawan ng may toyo suka. Ay, hindi toyo suka. Suka lang. Suka. Tapos timplahan mo lang. Sibuyas. Sibuyas bawang. Lagyan nito. Sarap. Masarap din to ilagay sa sausawan. The best to sa sausawan. Sa mga barbecue. Yan. Ilalagay sa suka to. Napakasarap. Ayan. Na-share na naman ako, guys. <laughs> Nag-share na naman ako ng video dito, no? Para may upload na naman tayo. So, ayan. Paano ba yan? Hanggang dito na lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching, guys. God bless us all. Lumalakas ang tugtog nila. Thank you, thank you. God bless. Bye-bye.